Bongyod sa may circumferential guys. So tingnan niyo guys ang araw guys. So, perte kasilaw guys oh. Yan oh. Panta na yung video guys. Amo ning lagan subong sa traffic ta guys. Yan, hulaton tas ta magsalop guys oh. Yan, lulubog ang araw, sisikat ba naman tomorrow. Okay guys, good afternoon sa lahat guys. Yan, ganda ang araw guys. Kada every gising natin, gandang araw guys sa umaga. Yan, yan, hapon ni guys oh. Okay, dugay-dugay, dulom na ni guys. Pila ka minutes. Yan. Latunta pila ka seconds guys. Dugay-dugay, wala na na. Eh, tingnan natin kung dinasta ang adlaw. Manaog na ni guys kalayan sa pakadto dagat guys ang adlaw. Oh. Yan, dito tayo sa higad ng highway naga wari sa banggit gid guys oh. Yan ang area ko na guys. Ari ako di sa circumferential uh, monitor sa traffic ng dalan sa circumferential. Okay naman, hibi naman gawa. Okay guys. May iban ka pang laktod. Yan, dandahan na kayo. Gahinagunos na lang. Yan. Okay. Thank you for watching guys. Yan. Kunti na lang nabilin sang araw. Okay. Okay, klaro guys. Mata-mata guys. Yan. Madilim na. Pila na lang ka seconds and minuto ang aton pagahulaton. Yan. Okay. Lulubog, sisikat ang araw, circumferential road. Dere ako ng laktod. Yan. Eh, nagudos lang sakyan guys. So, na, hindi na makita ang adlaw. Kunti na lang, pilan lang ka seconds. Okay. Yan. Okay. <coughs> Ara, may naglabay sa rescue emergency. Yan, mata-mata guys. Okay. Hinay ta guys, kay mas uh, ganda yung simoy ng hangin. Op, dagdag guys. Okay, bye-bye na guys. Thank you for watching guys. Yan ang araw. Oh, ang palibot oh. Ganda ng panahon. Hmm. Okay, mega mega love shout out sa lahat. Good evening na. Bye-bye.